Siya noon, bata pa siya tingnan, hanggang ngayon bata pa rin. Pero napakabait po ito at napakagaling. Anyway, magandang gabi po sa inyo lahat, mga kapwa ko taga Quezon City. Taga Quezon City rin po ako. Nakatira po ako dyan sa Malingap Street, Teachers Village. Dyan po ako sumasakay ng tricycle sa Mapagkawang Gawa, papunta ng Glories, punta ng Kamias, sakay ako ng jeep, Kamuning. Kanina natutuwa nga po ako na makapasyal muli sa Kamuning. Laking Quezon City po ako. Minsan sa Philcoa, pupunta po ako, pupunta ng uh, S M North EDSA, sasakay ako ng jeep dyan, manonood ng sine sa North EDSA. So ako po ay isang full-blooded rin po na taga Quezon City. twelve years po ako nakatira. Hanggang ngayon po, andyan dyan pa yung apartment ng aming uh, pamilya. So ituring nyo lang po ako na parang kapatid po ninyo. At uh, kanina kasi nagmo-motorcade kami, bumili ako ng isaw at saka yung uh, barbecue. Lumapit yung uh, tindera. Sabi niya, "Sir, salamat sa Malasakit Center." Nasa taas yung anak niya, uh, magaling na. Ang sinabi ko sa kanya, huwag ho kayong magpasalamat sa akin. Sa totoo lamang po, ako po ang dapat magpasalamat sa inyo. Dahil ako po ay isang probinsyano lamang na tulad ni dating Pangulong Duterte na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bisaya din po ako na Batanggenyo. I'm sure dito sa Quezon City, maraming Bisaya dito. Sino sa inyo taga Mindanao? Oh, maayong gabi. Sino taga Visayas? Maayong gabi ninyo. Bulanon! Mga Batanggenyo rin po ako. Sino mga taga Luzon? Sino mga Bicolano? Marhay na gabi.
Marayang gabi.
Naimbag nga malem sa mga Ilocano.
Naimbag malam.
At marami rin akong kamag... Bisaya po ako na Batanggenyo. Alam nyo, pag pinaghalo ang Bisaya at Batanggenyo, ang resulta niyan, tapang at malasakit sa kapwa Pilipino po. Salamat sa inyong lahat. Ngayon, marami akong kamag-anak dito. Sino sa inyong Ilonggo? Lente, damo sa Ilonggo, mga parinti ko man eh. Pinsan tayo! Pinsan, kasi ang tawag sa iyo, Ilonggo, ang pangalan ko, Bong Go. Ay, mga pinsan. Sino waray? Ako rin, waray, waray kwarta. Waray upay. Uh, pareho lang tayo lahat. Anyway, salamat po sa inyo lahat. Meron lang po akong pakiusap sa inyo. Alam ko namang mahal niyo ako rito sa Quezon City dahil kapitbahay po tayo. May pakiusap lang po ako sa inyo. Mahal niyo po, si, mahal natin si Tatay Digong, di ba? At uh, sana po ay, mamaya nandirito ang kanyang anak, ang aking inaanak na si uh, uh, Kitty Duterte. Ngayon, Alam nyo, pakiusap ko po sa inyo, patuloy ta- nating ipagdasal si Tatay Digong. Ipagdasal natin ang kanyang kalusugan. Napakahirap po, eight years old po na mapalayo sa pamilya at sa ating bayan. Ipagdasal po natin ang kanyang kaligtasan at ipagdasal po natin ang kanyang kalayaan. At huwag ho tayong tumigil hanggang hindi po siya makauwi dito. Pakiusap ko po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Ngayon, eleksyon na po. Pakiusap ko po sa inyo, suportahan po natin ang Duterte. Ang kapanalunan po ng Duterte ay kapanalunan po ng bawat Pilipino. Bibilisan ko na lang po, unahin niyo na lang po ito, mga kasamahan ko po sa Duterte senatorial uh, slate po, no? Pwede bang tulungan natin, paki, ano naman, flash naman sa screen po. Yung sampo. Ah, sawa na ako sa mukha ko, mamaya na yan. Number ten, Attorney Jimmy Bondoc. Siya po yung singer noon na isa sa una na nagpilit kay Pangulong Duterte. Sila yung kumanta ng takbo. Hanggang napilit nila. Ayaw naman, ta- alam niyo si Pangulong Duterte, ayaw niya talagang tumakbo. Alam ko, witness, kasama kami sa na, for twenty-four years, ayaw niya. Pero kailangan po ng taong bayan ng panahong yon ang isang Mayor Duterte. At kayo po ang humusga. Kung naramdaman nyo ba may pagbabago dito sa Quezon City, kung nakakalakad ang inyong mga anak nang hindi nasasaktan at hindi nababastos, kayo po humusga. At si Jim, Attorney Jimmy Bondoc, mabait, abogado, at asset ito sa Senado dahil abogado at magaling po. Palakpakan naman natin, number ten, Attorney Jimmy Bondoc. Ayan, speaking of isa sa mga tumulong, hindi ko po malilimutan ang taong ito. Si Congressman Bong Suntay. Ang mga Bong, mababait yan eh. Bongo, Bo, Bong Suntay. Anyway, isa ito sa mga naniniwala kay Mayor Duterte that time. At kami po, mga Bisaya, we value utang na loob. May utang na loob po kami ni Mayor Duterte. Isa siya sa nag sumuporta. Wala pang sumusuporta kay Mayor Duterte noon dahil taga Davao, Mindanao, wala po, konti pa lang. Siya nagpakita po ng suporta. At naging parte po siya ng administrasyon ni Mayor Duterte, naging P C S O board member, at sinuportahan na maging kongresista noong twenty nineteen. At of course, salamat rin po sa aking uh, uncle, si S B Belmonte, at uh, kay Mayor Joy Go Belmonte, ang aking uh, pinsan. Salamat rin po sa suporta ninyo kay uh, Congressman uh, Bong Suntay. At marami naman po siyang nagawa rito tuwing sunog, tuwing sakuna rito. Nagtutulungan po kami ni Congressman uh, Bong Suntay. So, Pakiusap ko rin po sa inyo, we value friendship and loyalty po. Mabait naman po itong taong ito at nagserbisyo po dito sa District uh, four ng uh, Quezon City. Congressman Bong Suntay! Ay, balikan ko lang po yung Senado kasi five minutes na lang po. And of course, no, huwag niyo rin kalimutan ang uh, kapatid niya, si Attorney Miggy Suntay. Palakpakan natin. Ah, parati ko ito nakikita sa basketball. Sino mahilig? Ah, parati ako dyan sa Araneta. Sino mahilig sa basketball dito? O, kita tayo doon, ha? O yun, no, parating, parati kong binibigyan ng bola sa P B A. Kiko Del Mundo rin po. Palakpakan natin. Salamat po. Malaking tulong po ito sa District four. Ngayon, balikan natin. Suportahan rin natin ang kasamahan ko sa Senado. Hindi magiging successful na labanan ng kriminalidad sa panahon ni Pangulong Duterte. Ang magaling na senador, kasama ko po ito, katabi ko. Alam kong asset rin po ito na makabalik rin po sa Senado. Senator Bato de la Rosa. Palakpakan po natin. Tulungan natin. And of course, pangatlo, mamaya ko explain. Ako po yun. Pang-apat, Ilonggo ito. Siya ang kandidato ng mga Ilonggo from Bacolod, abogado, dating uh, commissioner ng P A C C, dati rin siya board member ng Land Bank at U S E C ng D I L G, Attorney J B Hinlo. Sunod, ito, Ilocano. Dapat naman may representative rin tayong Ilocano sa kasamahan natin. Magaling ito, secretary po siya ng panahon ni Pangulong Duterte, C E S A Chairman, Attorney Raul Lambino. Palakpakan natin! Tulungan po natin. And of course, ito, classmate ko sa Commission on Appointments sa Kongreso. Matalino, long overdue. Kung meron po akong isa sa mga gusto ko makasama sa Senado, walang iba po, sobrang talino at magiging asset ito. Makikipaglaban sa atin sa Senado, Senator Dante Marcoleta. Palakpakan po natin. And of course, best friend ito ni Pangulong Duterte. Una pa silang nagkakilala. Praise the Father. Una sila magkakilala noon, spiritual advisor ni uh, then Mayor Rodrigo Duterte. Mabait po ito. Magkasabay sila ni Pangulong Duterte tumulong sa ating mga kababayan. Pastor Apollo C. Quiboloy, palakpakan natin. Dito si Attorney Torreon ang magre-represent sa kanya. Next, taga Quezon City. Inyo po itong, taga dito, District four. So inyo pong uh, pride ito rito. Kaya kahapon nakiusap ako sa mga Bisaya doon sa Mindanao, sa mga Bisaya, tabangan nato ni. Siyempre, pag na-appoint ka as executive secretary, ibig sabihin, matalino at magaling ka. So, pinakamataas na yon na posisyon sa executive department, parang little president yon. So, asset rin po ito sa Senado, Attorney Vic Rodriguez ng Quezon City.
And of course, ah, mamaya ko na tawagin si Philip kasi kakanta sa para sa inyo. Bawas sa oras niya, baka mamaya, last five minutes. Eto, sino ang mga marites dito? Ang dami. Eto, doktor. Pwera sa marites siya, Doctor Richard Marites Mata. Magaling, doktor to, taga Davao, para magkaroon ng doktor sa Senado. Tulungan natin, Doctor Richard Mata! Ito naman, last but not the least, ang aking kaibigan, idolo ko po, bata pa ako sa pelikula, seven years old pa po ako, kahoy pa yung sinihan. seventy-one years old na po siya, nagawa na niya ang lahat sa buhay niya, twenty-seven awards po sa pelikula. Ang kulang na lang ang makapagserbisyo sa ating mga kababayan. Walang iba po ang ating Mister Epektibo sa Senado, Philip Salvador! Ako naman po, ah, hindi niyo po ako maririnig na inuuna ko sarili ko, pero alam ko namang hindi niyo ako malilimutan. Paano niyo ako malilimutan? Mamaya ko sasabihin yan sa inyo. Pero bilang chairman ng Senate Committee on Health, Sports and Youth, bilang inyong senador, I